Hello, Kajamis! Mama Jamela here! Share lang nako kung asa dapit ang clinic sa Pedia ni Zane kay nagpost ko og pictures ni Z and Doki, daghan naga-inquire. Sa paagi ani nga video, hopefully po mas daghan pa ta matabangan ng mga mommy and daddies. Diri po naga-clinic si Doc Bernadette sa Perpetual Polyclinic, Tagum City sa third floor, room six. Kung magpa-check up mo kay Doc, mas maayo kung i-text ninyo daan iyang secretary. Accommodating kaayo ang secretary ni Doc kay maski gabii na kaayo mo maka-text mo, reply gihapon siya. Thank you po, Ma'am Secretary. Samtang nagahulat ta kay Doc, uban ko mangaon ta aning kapayas nga gipalit lang nako sa baba. Yes, naa ni sa baba mapalit, naa poy daghan prutas nga gabaligya sa baba. Para dili mo gutomon, pwede mo magdala og mga pagkaon dinhi. Pero i-practice gihapon nato ang clay go ha. Kana bang clean as you go. Diri ang favorite spot ni Papa Jerk and Zane. So from there makita ninyo ang flyover sa Tagum City. Aside ana kay hangin kaayo, so diri na mo ginakugo si Zane hangtod nga makatulog siya. Ganahan pud siya dinhi kay daghan siya makita nga cars and motor. Don't worry po kasi guided na mo si Zane every time nga mag-anhi siya diri.
Smile ikaw. Hmm?
Si Doc Bernadette po ay pediatric pulmonology or pulmonary medicine, your kid's heart and lungs specialist. Newborn pa lang po si Zane until now, basta magkaroon og cough, diri gyud dayon mi kay Doc Bernadette magpa-check up. Nagapa-check up gyud ko kay Z, it's because ginaiwasan nako ang paghatag sa mali nga dosage para protected pod ang kidney sa bata. Wala na ko nag-video sa sulod sa clinic kasi bawal po and di nato na respetuhon. Additional information po, diri ko sa Jolly Pharmacy nagapalit og tambal nga gireseta ni Doc kay barato lang. Same lang ang ginareseta ni Doc pero nagtaas na ang dosage kasi purya buyag seventeen kilograms na si Zane. Ingani kadaghan ilang customers ka Jamis, ika number sixty-four pa ta, so hulat-hulat lang sa gyud ta ha. Mauni ang mga tambal ni Zane para sa iyang ubo na ay good for five days lang and seven days. Daghan di ba? Pero wala pa'y seven days buyag maulian na si Z. Na ay Fluimucil para sa plema, Cetirizine na Alnex ang brand para sa iyang sipon, Co-amoxiclav ang favorite ni Zane nga ice cream ang flavor, and Asprenon salbutamol. Take note, dapat magpa-check up ta sa atong mga doktor ha. Hapit na mi kaabot sa balay sa dihang nakatulog ang bata, so na problema na pud ko karon kung unsaon ako ni siya pagpainom. So diri na lang sa tataman. I-P M lang ko ninyo para sa cellphone number sa secretary ni Doc ha. Sa sunod vlog na pod.